Ayon kay Mayor Magalong in an interview, sa isang government project, thirty-five percent na lamang ng budget ang napupunta sa actual na project, habang ang natitirang pera ay napupunta po sa korupsyon. Ano po ang inyong solusyon dito?
Yan. Um, hindi ako familiar dun sa ano kasi sa totoo lang po, ang Makabayan po hindi tumatanggap ng kahit anong proyekto, no? Lalong-lalo na sa usapin ng mga infrastructure. Wala po kaming ganon. Kaya hindi ko alam kung ano ang ah, kalagayan. But of course, I've heard, I've heard, no, na may mga protocol sila na ginagawa dyan, may, at sinasabi nga na thirty-five percent. Anong magagawa natin? Well, kailangan po ng people's movement dito eh. Hindi po ito magagawa ng isang tao lang. Kailangan po lahat tayo, alam natin pare-pareho na merong nangyayari na ganito at dapat sawatahin natin yon. It's a pork barrel, no? It's a system. It's a systemic po siya na problema na kailangan tugunan ng isang ah, ah, pag ah, ah, pag ah, alon ng ng people's movement para hindi magkaroon ng mga ganyan. Pagbantayan. The vigilance of the people is necessary sa ganitong mga pagkakataon. Kasi halimbawa, sa isang distrito, kapag ka alam mo na ganito ang bilang ng, ng proyekto, it's a bridge or whatever, alam mo kung ano yung sisingilin mo, di ba? So, yung kaya mahalaga din yung transparency kaugnay sa mga budget na yan dahil yun yung masisingil natin. At kapag hindi transparent ang Kongreso, nahihirapan tayo. Kaya po isa sa mga panukala namin, talaga i-transparent nila. Even yung um, in between sa uh, Senate and Congress na pag-uusap, yung bicameral mismo, dapat ganun ka-transparent kung saan talaga ilalagay yung pondo ng taong bayan. Hindi yung nangyayari ngayon na nagkakaroon ng small group, nagkakaroon ng usap, tapos nalalaman na lang natin may insertion, anong proyekto yon, yun yung mga problema.
Ah, ma'am, ma'am, ah, gusto ko po malaman na kung ako po ay may alam na tiwali, t- ah, kataw- katiwalian sa gobyerno at gusto ko po magsumbong, ah, napoprotektahan naman ho.
Robin.
Ngunit ah, medyo saglit lang ho dahil sa bagal ho ng sistema ng hustisya natin. At sa pagkakaalam ko lang din ho, yung mga ibang sabihin natin whistleblower ay dinadakip at sabihin natin hindi natin mahanap ngayon. Sa tingin niyo po ba bilang kongresista, ah, sapat po yung mga batas natin na pagprotekta sa mga whistleblower? Kung oo o hindi, ano po yung mga solusyon na pwede natin maibigay once na maluklok na po kayong senador?
Totoo po yan, ano? Ah, totoo, Robin, na talagang etong mga whistleblower natin, minsan sila pa yung nakukulong, minsan nababaliktad pa yung kaso, minsan ganon.
It's uh, the whole gamut of the justice system na meron tayo. Hindi lang po yan sa cases ng mga corruption, sa cases din ng mga um, killings, political killings, uh, extrajudicial killings, ganyan din ang mga nangyayari. No? Pakatagal ng hustisya para sa atin. Kaya yung reform, hindi lang po, hindi lang siya tungkol doon, tungkol sa buong sistema ng hustisya. So, uh, matatagalan yon. Pero siguro ang pwede natin gawin ngayon, for now, yung proteksyonan yung mga whistleblowers natin talaga. Magkaroon talaga sila ng mga uh, pondo na kailangan nila, mga structures na kailangan nila, mga mga basic, no, na kailangan ng mga whistleblowers at lahat ng magsasalita against dito sa mga corruptions na ito.
Liz.
Ah, ipagpatuloy ko lang po yung tanong kasi marami tayong batas anti-corruption. May nanagot na po ba talaga? Kasi ang dami nating mga issues about corruption. Yung C O A, nagre-report sila ng mga tao na, ag- na nag-corrupt. Pero may nanagot na po ba talaga? At kung meron man, kung kayo po ay mauupo at susulong sa mga gantong usapin, um, um, maaari niyo po bang magbigay ng reforma o magkakaroon kayo ng panibagong batas?
Well, basically, Liz, nang, hindi kami nangingimi, ano, sa Makabayan. Kasi kami talaga yung pinakamatapang naman talaga doon. Minsan nga, wala na nagsasalita, Makabayan na lang ang magsasalita sa Kongreso. No? Uh, kaya maganda po na magkaroon talaga ng Makabayan sa Senado kasi uh, it would somehow, no, magkakaroon talaga ng kakaibang flavor ang mga pag-uusap at mga hearings kaugnay doon. Anong magagawa natin dito sa, sa, sa ganyan? Ano? Sa totoo lang, Uh, kailangan po ng malakas na push ng mga mamamayan natin dito sa mga pagpapanagot na ito. Merong mga napanagot, di ba? Sandali lang. <laughs> Tapos nung na-wheelchair na, wheelchair na, wala na. Nung nagkaroon ng neck brace, wala na. Tapos na. Naka, naka ano pa, naka, naka ilang term pa ulit sa Kongreso, sa Senado. So hindi talaga siya technically napapanagot. Sa ibang bansa, hindi ganon. Di ba? Sa ibang bansa, totoong nagpapanagot. Pero dito sa atin, hindi. So kailangan talaga mag-sample tayo.
Robin.
Ah, ma'am, ah, ito po ay sa mula sa perspektibo ng isang estudyante na kapag ang gobyerno ay may hindi kami nagugustuhan o medyo tiwaling ah, kagawain ay nag-result po ito sa mga rally. Tapos sa mga rally po na to, eh, may mga pulis. Ah, madami po nagsasabi na dapat matakot kasi may pulis at dapat mapanatag din dahil may pulis. Ah, gusto ko pong tanungin sa inyo na kapag sa rally po ba may pulis, dapat po ba talaga kaming matakot o mapanatag? Bakit po?
<laughs> Dapat kayo, ah, sa totoo lang, yung actual na nangyayari kapag may rally, ang problema talaga kapag pinipigilan ng police. Kasi it's, it is A protest, no? Yung yung right mo to grievance, no? Yung right mo to express yourself, dapat doon 'yun mangyayari. Pero apparently, kapag ka merong police, ah, kakaiba yung pag-iisip nila eh. Iniisip nila magkakaroon ng gulo. Hindi naman nagkakaroon ng gulo eh tuwing may rally. Lalo na kung maliit lang naman yung portion, dapat sila ay nagta-traffic lang. Pero hindi ganun yung nangyayari, di ba? Kadalasan ang nakikita natin, nasasaktan ang mga kabataan tuwing rally, sinasabi na um, um, may mga problema tong mga ito, et cetera. So, parang nare-relegate lang siya sa hindi dapat pakinggan. So, may problema tayo doon, ano, sa overall na pagtingin. Sa tingin ko, dapat din ah, igalang, no, ng mga pulis ang karapatan ng bawat isa na magpahayag.